Magkano nga ba ang magagasto sa pagpagawa ng gate para sa inyong mga bakuran o mga garden? Para may idea din kayo sa susunod kung magpa-gate kayo. Pinalitan ko na kasi ang gate namin dito sa Mark of the Jungle Garden dahil tignan nyo naman nasira na siya at temporary lang kasi ang ginawa namin dito para meron lang mailagay na pintuan. Pero sa higit sa isang taon na nga ay nasira na nga ito, kaya naman napag-isipan ko na palitan ito ng pangmatagalan. Ang ipapalit ko nga pala, mga ka-jungle, ay specialized galvanized steel. Ito ang magandang material para sa gate natin, mga ka-jungle. Kaya naman pumili tayo ng magandang material. Pero kung sakto lang ang budget natin, pwede din kayong magbakal din. Ang galvanized steel kasi, mga ka-jungle, ay medyo matibay-tibay na uri ng bakal at medyo hindi siya kinakalawang. Bumili na din ako ng steel plate, mga ka-jungle, para matakpan po siya. Pinag-isipan ko kasi kung steel plate ba o plantsawo. Pero mas maganda pala ang steel plate kasi mas matibay siya. At bagay na bagay dito sa ating galvanized steel, di ba? Actually, mga ka-jungle, hindi ko na sana tatakpan yan kasi maganda naman talaga siya. Pero mga ka-jungle, syempre may privacy tayo. Medyo mahiyain kasi ako pag nagva-vlog. Nababother kasi ako kapag may dumadaan. Ako naman. At ayan na nga, mga ka-jungle, i-reveal ko na sa inyo kung magkano nga ba ang magpagawa ngayon ng gate. So depende yun sa material na gagamitin natin. Sabihin na lang natin, labor at material ay 18,000. Ganyan kamahal ang magpagawa ngayon. Diyos ko po, Rudy. Pero worth it naman, mga ka-jungle, dahil safety na ang ating mga halaman dito sa ating garden. Ayan, napakaganda, diba?